Ito yung Miss Grand International na coronation na emotional. Grabe. Nanindig balahibo ko talaga ba, guys? Kasi kumbaga meant talaga, meant to be para kay CJ Opiaza talaga ang corona. Di ba nga? At this is the first time yata sa ating bansa na nagkaroon ng Golden Crown sa Miss Grand International. Deserve na deserve na deserve talaga yan ni CJ Opiaza. Tingnan mo naman si Papa Nawat, emotional. Kasi alam naman tayo mga Pilipino eh. Kaya natin lahat ng trabaho eh. Pag pinasok natin kasing ganyan, kaya natin yan. So, ganun ang mindset ng ating queen na si CJ Opiaza. Sa totoo, sabi ko nga, how many times ko sinasabi na talagang dapat naman pala, dapat na dapat talaga sa kanya yung, para sa kanya ang corona. 'Di ba? Pero, nilihis pa. Pero talagang ibinalik talaga sa kanya. Kasi para talaga yun sa kanya. Kaya siguro naging emotional niya si Papa Nawat. Ayan, tingnan mo. Siya pa ang naglagay ng corona. Kasi, di ba, ngayon ang kuwan ni CJ. Siya pa talaga naglagay ng corona sa ulo ni CJ. At emotional din siya. Well, sasabihin naman natin na drama-drama lang yan. Well, hayaan mo lang drama-drama kasi malalaman mo kung drama-drama. Pero naramdaman ko talagang emotional din si Papa Nawat kasi sa behind sa mga nangyayari, di ba? Tuloy pa rin at tuloy pa rin ang MGI. At yun nga, deserve na deserve ni CJ Opiaza yun. At doon siya, bagay na bagay naman talaga sa kanya. Kahit ginamos pa, kahit lugod pa, kayang ibenta ni CJ Opiaza. Ano pa? Oh, ano ngayon? Di ba guys? Ang sarap sa feeling, no? Yung ikaw manunood ka lang, pero naninindig ang balahibo mo kasi kinikilabutan ka. Isipin mo ba naman, talagang kahit nilihis na nilihis pa ako, talagang para sa'yo, para sa'yo talaga yan. Kahit ano pang gagawin mo, anong mangyayari, para talaga sa'yo yan. Kaya congratulations kay CJ Opiaza, guys. Napaka-emotional naman yun. Tapos ito pa sinabi, no?
Philippines. Why so late?
Ang sinabi niya na, yun nga, sabi niya, yan, pakinggan natin.
I'm asking the same question back. Papa, why so late?
Diba? Why so late now? Philippines, why so late?
But kidding aside, I know best things happen for a reason. You just have to wait for the very specific moment. But you have to hold on and do whatever it takes. Before I signed up for this job, I know I was born ready.
Grabe, diba? Why so late?
I am always ready.
<laughs> Paano kasi papanawat, nilihis mo pa kasi.
And now I've been given the challenge, and I am taking the challenge and taking the responsibility to fill the shoes as your first runner-up, and now as your Miss Grand International 2024.
Kaya nag-late, late, late tuloy. Late tuloy. Kahit ang iwas ng iwas mo sa Pilipinas, sa amin pa rin talaga. At alam mo naman, grabe mag-suporta ang Pilipinas. Oh, di ba? Pero anyway, congratulations kay CJ Opiaza. Napaka-emotional naman tong moment na to. Pero at least, congratulations. Talagang itinaas mo pa rin ang bandila ng Pilipinas. Di ba sunod-sunod pa rin ang mga, talagang hindi pa rin napapatalo talagang bansa natin pagdating sa mga pageantry. Ay, yeah, alright! Oh my God! Ang ganda pala ng CJ, no? Kasi una ko siya nakita, hindi ako gandang-ganda sa kanya. Pala pag malapitan, maganda pala siya, guys. At ang tangkad. At ang bilib ako sa kanya, ang mindset niya talaga, o, di ba? She's ready to work with. At ina-accept niya yung challenge na yon. So, tama naman talaga dapat. Kasi bilang isang reyna, oh, nagkaroon ka man ng golden crown, ay hindi parang feeling fairy tale lang na sinaserbisyuhan ka. No! Magtrabaho ka. Mas malaking responsibilidad na gagawin mo. Yun yun. No? Hindi yung magfe-fairy tale na tulad ni Rachel siguro, ibang expected niya, but I don't know what happened to her. But for me, kasi expected niya siguro ganun yun. Na kasi marami siyang mga nililis na salita, I don't know ano mang reason, but later on, ano naman natin yan. Itatapik natin yan. So, sa kanya kasi, base lang sa kanya, ganyan-ganyan dapat, binibigyan ng ganyan, ganyan, ganyan. Ay, nako. Part of challenge kasi yan. No? Part of challenge kasi yan. Minsan sinusubok ka talaga dyan. Kung bagay na bagay ka ba bilang isang queen. Kasi bilang isang queen, di yan sa fairy tale, hindi tulad sa ibang mga bansa na may king and queen na sinaserbisyuhan lang ng mga tao, bibihisan, papaliguan, lalagyan sapatos, pakakainin, or something like that ba? Na wala ka nang gagawin ba? Utos na ng utos ba? No, dito sa pageantry, may boss ka, kahit queen ka pa. Yun lang yun. And I thank you.